Nakikita nyo ba yun, guys? Yung lalaki na merchandiser ba yun o bagger? Kaya nandun yan, guys, may tinanim yan na pera. Ganun, experience ko na kasi yan pag may nagpapahatid na groceries, mga ano, mga namimili, mga customer nila, hinatid nila para sa ano, sa hinatid nila hanggang bahay, unit or unit. Kasi binibigyan niya sila ng tip. Binibigyan sila ng tip niyan, guys. So bawal ipasok sa loob ng safe room kasi yun nga, bawal nga tumanggap ng tip. Mahigpit kasi yung mall. Kaya ang diskarte ng mga bagger dyan, guys, tinatanim nila sa mga gilid-gilid, sa mga lupa, basta yung hindi makita. Tsaka nila babalikan. Tsaka nila babalikan yung ano, yung tip pag out nila. Kailangan yung pinagtaguan nila hindi alam ng mga ano, ng mga tao. Ganon diskarte ng mga bagger. Hindi ako naging bagger pero alam ko na yan, experience ko na yan kasi housekeeping lang ako sa housekeeping ako sa mall. Alam ko yung mga ganyan taguan. Nakikita ko sila, ganun. Minsan nga sa akin nga pinapatago kasi hindi naman mahigpit yung housekeeping sa ano, sa mall sa amin. Sa mga bagger, guys, pag empleyado kayo ng mall, guys, tulad ng Hyper, Save More, nakatahi yung ano niyan, yung pantalon niyan. Nakatahi yung pantalon nila, yung bulsa ba? Nakatahi, dapat bawal na ano, pati bawal yung walang bulsa. Ay, mali. Bawal yung may bulsa, guys.
Kaya ang ginagawa namin noon, tinatahi namin. Pero sa amin guys, ang housekeeping doon guys, di naman kailangan tahiin yung bulsa. Meron naman guys na kagulat ko naman po. Meron naman guys na ano, na ibang mall na tinatahi namin yung bulsa namin. Bakit nga ano nakatahi yung bulsa? Kasi bawal yung basta guys, bawal yun guys ah.